Apatnapu't siyam na mga armas ang isinuko ng mga residente ng Upi, Maguindanao del Norte sa militar. Ayon sa militar, bahagi ang hakbang ng pagpapatupad ng Small Arms and Light Weapons o S A L W program, katuwang ang Assistance for Security, Peace, Integration and Recovery ng U N D P. Ang detalye sa report. Apatnapu't siyam na iba't ibang uri ng armas ang voluntaryong isinuko ng mga residente ng Upi sa isang turnover ceremony na ginanap noong August eight sa Municipal Hall ng Bayan. Kabilang sa mga isinukong armas ang caliber thirty Browning Automatic Rifle, seven point six two millimeter rifles, M six fifty-three na may M two oh three grenade launcher, M fourteen rifles, Garand rifles, M one carbine, grenade launchers, pistol, revolvers at shotguns. Pinangunahan ng fifty-seventh Infantry Battalion sa ilalim ng pamumuno ni Lieutenant Colonel Aaron Gumabaw ang aktibidad katuwang ang six oh third Infantry Brigade na pinamumunuan ni Brigadier General Michael Santos P A. Sa pakikipag-ugnayan sa Municipal Task Force Ending Local Armed Conflict o M T F L A C U P I at United Nations Development Program sa pamamagitan ng ASPIRE Project. Ipresenta ni Lieutenant Colonel Gumabaw ang mga nasabing armas kay Brigadier General Santos kasama sina Member of Parliament Ramon Piang Senior, Mayor Rona Cristina Piang Flores at Project Manager ng U N D P na si Ronnie Arop Junior Sa kasalukuyan, nasa kustodiya ng fifty-seven I B ang lahat ng armas para sa ligtas na pag-iingat. Ayon kay Brigadier General Santos, ang matagumpay na pagsuko ng mga kagamitang pandigma ay patunay umano na mas pinipili na ngayon ng ating mga kababayan ang kapayapaan kaysa karahasan. Ito ay aniya bunga ng matatag na ugnayan at pagtutulungan ng komunidad, lokal na pamahalaan at militar upang masiguro ang seguridad at kaayusan ng lugar. Sinabi naman ni sixth Infantry Division at Joint Task Force Central Commander Major General Donald Gumiran, ang kampanya laban sa paglaganap ng loose firearms ay mahalagang hakbang para mapanatili ang kapayapaan at maiwasan ang karahasan mula sa mga armadong grupo. Ang nasabing aktibidad ay bahagi ng pagpapatupad ng Small Arms and Light Weapons o S A L W program na naglalayong bawasan ang bilang ng mga loose firearms sa mga komunidad sa pamamagitan ng voluntaryong pagsuko ng mga hindi lisensyadong armas. Katuwang dito ang Assistance for Security, Peace, Integration and Recovery o ASPIRE Project ng U N D P na magbibigay ng tulong teknikal at pagpapalakas ng kapasidad ng mga lokal na pamahalaan at komunidad upang maisulong ang kapayapaan at seguridad sa rehiyon.